Alright mga Katagalog, ayos din niya mga idol. Ay, talagang kaldagan na ito. Ay, talagang parehas matigas. Ay, kala mo'y kalabaw. Ay, ari naman, para si Stephen Curry-Curry. Ang pagkaka-shooting ah. Yan mga idol, labanan nito ng Padre Garcia versus Navotas. Ay, inam. Ang laban ng ito ay quality. Ayos din nga naman. Nagkabigayan naman agad din eh. Ay, nanulak pa. Ay, mananakit ang body niya niya. Sige. Yan, umopen sa tres. Parang si Klay Thompson eh. Yan na. Bigayan mo, mates. Bawi ang bawi ang wari ka. Yan ang mga lambingan dito sa Batangas. Ay, talagang mapapadami ang kain niya. Yan, ay ari naman para si Mister Longbam dumali eh. Hawig din. Yan na, kumaldag na. Ay, salon pas kayo dyan mamaya, are. Ay talagang mahusay rin point guard na are. Yan na, kaldagan na naman. Ay talagang mainam. Ay pwedeng pang-araraw eh. Ay ari naman, aba. Ay pagkakatuwid, sana all may shooting. Yan na, English, Tagalog. Yan na, nagkayak-yaka na. Ay ari naman, kala mo si Jordan. Jordan Poole, aba, laki niya. Sige, hara. Ay, talagang minamasahe. Ay, mainam nga naman yan. Yon, dumali na naman si Stephen Curry-Curry. Shooter sometimes, ay quality. Ay, wag pa upinin eh. Dini sa laban na ito mga idol, umuulan ng tres. Iyan na mga idol, bali on the way na tayo ngayon sa Padre Garcia. Maraming salamat po kay Kapitan Darwin sa pag-invite at shoutout kay Samboy. Talagang quality yan, pistahan din eh mga idol. Ay, talagang nilantak namin ko. Nakain ay talagang quality quality. Sira na naman ang diet mga idol eh. Yaw, happy fiesta sa inyo. Barangay Pansol ay talagang ayos din. Yan mga idol, mamaya kaunti pa'y maglalaban na ang mga ogalats. Makakakita ng mga umuulan ng tres, talagang inam. Yan, shoutout sa iyo, Samboy. Talagang quality. Maraming salamat sa pag-support. Ay, arin litsyuplan. Ay, sa daming natingkal namin are. Yan, si Kapitan. Maraming salamat po sa pag-invite. Talagang ayos din. Yo mga idol, kung saan nga pala nakaabot ang video kong ito, i-comment nyo kung taga saan kayo nang malaman natin kung saan lupalop kayo naruroon. At pa-like and follow, palambing ako sa inyo para ayos din. Yan ang mga ugalas ang kasama natin.
Kung ang kinikita mo eh, magkano kaya din eh?
Tagalog.
Navotas Gaming na ito mga idol. Kanoy basketball yan ha. Si Super Albo ay talagang mahaba ang kakamping are. Pangkaldagan na yari naman. Taga Sanggayaw. Mukhang taga San Pablo yung isang yun eh. Ay are naman. Aba, aba, aba. Baka manakit ang bintay. Mapapadami ang kain mo niyan. Ay are. Ay inam din ang pinakawala na re. Isang bandihadong trese. Hinagis na ang patoka sa manok. Yan na, namu, nakuha na yung fourteen. Tinira naman agad ni Ogalats. Ay, tungka. Ba, ay talagang madami nilang takma. Kita ko karami mo nakain. Iyan na. Albo na naman, pumukol. Not this time mga idol. Nakuha ni Shalom. Kagara ng pangalan na. Tagalog. Ay, ari naman. Oh, Dando. Yaway, hawig din ni Dando yare. Magkahit din eh. Yung pumukol naman. Aba, aba, aba. Kala mo si Damian Lillard eh. Nagpasiklab naman agad eh. Aba. Ay, pagkatapos tumira doon ay nakapag-assist naman agad eh. Ay, ari naman. O sige, gusto din lagi mangaldag na rin si Kulot. Ay, aba. Iyan na, nakuha na naman ni Alvarez. Dumagis des. Iniwan kay Ogalat. Sabay. Pag sinala mo pa yan ay tutukan na, inam na. Numero fifteen, Dando. Ipinasa kay Albo. Nagmamadagos. Tumira. Sagak na sagak. Kay quality. Kita nyo gayon. Ah, kalabaw lang ang tumatanda. Iyan na. Dumali na naman si Mister Long Bombay. Talagang quality, masyuting. Yan na, Bisbe, dumagos, inside out, sabay. Gumamit pa ng board si Mister ninety-two points ng San Pablo Sniper. Yan na, Moel Morales, gumamit ang kaliwa. Yan na, Albo na naman, iniwan kay Shalom. Ang astig ng pangalan pambabae. Aba, nangaldag na ang Zion Williams sa unang Padre Garcia. Ay, ari naman mga idol. Albo na naman. Abay, huwag pa upinin. Talagang matik yan. Talagang masureball yan. Yan na, nanagasa na. Mananakit ang body niya yan. Nakuha ni Bisbee talagang. Ika nga'y malas man sa labas ay sa loob naman nakakadalay. Yan ha. Napakaraming three points na naman ang binitawan ni Super Albo ay talagang walang kakupas-kupas. Binawi naman agad ni Mister Long Bombay. Greco magbuhos. Yun ha, nagmamadagos na naman dito ang Navotas. Napakagandang play. Napakagandang tira mula kay Shalom. Connect, connect. Yan na, tumira si Tanggol. Abay, nadali agad ni Cardo Dalisay eh. Ay, ari naman mga ugalats, gutom na ata ang mga kasama ko nga re. Iyan na. Shoutout sa inyo mga taga Padre Garcia at taga Navotas. Yun na, Wembanyama, pag sinala mo pa yan ay talagang tutukan na. Inam na iyon. Ay, aray naman si Cardo Dalisay ay, ay, ay talagang mainam ang Pinakawala agad din eh, nakarami agad three points eh. Iba na rin ang may anting eh. Sa pelikula ay mahusay, lalo na pala din eh sa basketball yun ah. Ah, ay, nagmadagos naman niya. Masarap ang kain ng mga rin kinakapitan. Kaya ganadong ganado eh, yan ah. Ah, ay, ay quality. Pag nabanggaan niyan, nadali ng Tagalog shot. Yun na, basta na initya. Ah, para naghagis ng maruya. Eh, saktong-sakto eh. Ay, quality. Iyan na. Abay, dumagos na naman eh. Gutom kayo niyan mamaya. Kulang na naman ang tatlong bulaws sa taga Navotas na ito, abay. Mahirap na naman ang dinagos nito. Dito mga idol sa first or second quarter, di kita ng laban. Napakagandang laban ang pinakita dito ng Padre Garcia at Navotas ay quality. Yan na! Abakan! Kone-kone! Abay, wag pa upinin at masureball yan, mabububu pa eh. Matatapon pa. Yan na, si Let's Go Cute! Nakadalay, nakabisoy, takbong mayaman ay. Highlights na yan, pang isang buwan. Yan na, nangaldag na. Pag kay nakaldag niya, pag yan ay nag-super kaldag na tilapo na, ay are, mahusay din na re. Kala mo si Stephen Lillard din yung dumagos eh. Yan na, dumagos na naman. Ay are naman, aba! Kala mo yung naghagis ng papaya eh. Walang kalikot-likot. Yan na, danday, pinasa kay Anzaya, kunay ka dyan. Yan na, Flores, abay, naghahalimaw na. Mangangaldag na rin mamaya. Yun na, magandang pasa. Nadali na naman ni Shalom eh. Magilas rin si Shalom eh. Klaseng nakarami ng adobong Tagalog at buo at dinuguan. Yan na, Bisbe, hindi pa makahulog dito sa labas si Bisbe. Mamaya abangan natin yun ha. Napakagandang pasa mula kay Dandoy to Super Albo. Kone ka dyan. Iyan na, Dalisay, pinasa, baldugan na ito, abay. Tagalog shot. Ay, ari naman si Konsihal Tom, abay. Tagalog, napakalayog. Ay, biruin niya mga idol, may pa-games pa dito si Nakapitan. At ang Barangay Pansol talagang quality. Ah, grabe magpasaya din eh. Ay, are, makakadali pa si Mister Long Bambay. Ay, Richard Alba, walang makadali. May isa nakadali eh. Kay quality yan ah, si Cardo. Ay, ari naman, ay talagang malakas din sa ilalim. Kala mo si Dwight Howard din kumuha eh. Yun na, dumagos na ang pinakabatang manlalaro. Yan na naman, ay, ginawang tiri-rate. Kala mo si J B Sukal eh. Iyan na, oh, mga ngaldag naman, gustong gusto laging mangaldag eh. Mananakit ang body nyo niyan. Yan na, hindi na makayukaw ay nakuha ni Greco. Greco, pag sinalo mo pa yan, ay talagang ogalats ka talaga dyan.
Tawa na tawa naman itong si nito eh.
Yaw, nakuha ng patawa-tawa ni Greco Magbuhaw, sabay iiwan kay Jordan. Jordan Sawa. Ay, quality ang dinagos na yaw na ay. Highlights na naman yaw. Yan na, nagmamadagos na naman. Pinasa kay Cardo. Ah, pumul up si Tanggal. Aba! Ay, quality, napakahusay eh. Ano gang pinagkakain yaw? Yan na, nagkaldaga na ay parehas matigas. Kasarap pag one on one ng dalawang yon ay ari naman, kala mo'y kiti-kiti. Anong husay, anong bilis? Iyan na, mabububo pa, matatapon pa. Nakuha na naman ni Cardo. Ay, talagang anong rami mong sinout. Ay, lodi na, pet malupa. Yan na, yan ang sinasabi ay hinihigop eh. Kusang hinihigop ang bola sa ring. Yan na, dadagos na naman ito. Aba, ay, kita nyo gayang pag nagalit. Ay, ubos ang sangyup din eh pag dumagaws. Yan na, nadali na naman ni Super Dandoy. And the Flash. Yan na, si Kiti-Kiti. Kone-kone, kanong bilis. Yan na, Mister Long Bomb. Ay talaga nga, abaldogan na ito. Yan na, nakuha na naman ni Greco, Mister Long Bomb. Dobay ng hawi pa'y pagkakahusay din naman. Napakasimple. Ay, ari naman, ayaw. Nagbigayan na agad ay at tinulak naman ang pinakabata. Ay ang sumunod na pangyayari naman, bigayan mo siya, nabaliktad na, nagkabigayan na naman. Ah, ay talagang ayos din nga naman dito sa Batangas ay quality. Yun na, sinalyabaga naman agad. Ah, ay talagang masakit din nga naman yun. Yan na, Danday, abay napakahusay magpasilitig ng point guard na ito. Grabe ang court vision ng general manager na si Dandoy. Yan na, Albo na naman, kunek-kanek. Oh, ay talagang quality. Yan na, dito na nag-inis si Mister Sniper ng San Pablo. Ay Dandoy, nagmamadagaos, walang kalikot-likot, abay. Halos ari ang nagdala eh, nangamada. Iba din ang ball mo handling nito. Ay, walang kalikot-likot are eh. Ay, kita nyo gayaon. Bawal isama sa Jollibee. Malikot eh, si Dandaw eh. Violation ka dyan. Yun na, si, sinalya na naman ni Zion Williamson. Gutom ka niyan mamaya. Sangyup pagkatapos yan. Oh, ay. Ay, talagang mahusay. May anting-anting. Ay, ari naman. Papatalo pa gayan si Bisbe. Ah, ay. Quality yan mga idol. Dito sa patapos na ito mga idol sa fourth quarter. Ah, last one minute na tayo ito mga idol. Dik-dikan pa rin ang laban eh. Konti pa eh, pero umalagwa pa rin dito ang kuwan eh. Dito pa rin ang Navotas yan. Let's go, cute Tagalog. Congratulations sa inyo. Navotas, napakagandang laban.
Yo mga idol, napaka-solid na laban. Talagang ayos. Ayos din!
Tagalog, Tagalog.
Let's go, cute naman daw eh. Ay, walang kalikot-ligaw. Tao, bang ulam sa iyaw. Ay, mga pitong kanin ng titingkalin yan si Saway. Yan ha, congratulations, Navotas. Ay, ari naman mga ogalats ay umis eh. Labas ang mga pangmais eh. Yan ha. Ang exhibition game dito, grabe.
Ayun, sira ang diet ni Boss Tom.
Yaw, lalantak muna ulit ng kain ng ating kasamahan. Maraming salamat po ulit, Barangay Pansol, at lalo na kay Kapitan Darwin. Talagang ayos din!